They want more. And what are you going to do?
Dance.
Gusto mo mag-sample ng sayaw? Are you ready?
Anak ng aktor at TV host na si Jhong Hilario na si Sarina Hilario kinagiliwan at kinaaliwan ng maraming netizen sa ginanap na fiesta sa Barangay Bangkal, Makati City. Nitong January 24 ay nagdiwang nga ng taunang fiesta ang Barangay Bangkal, Makati City kung saan ay muling nagpasaya at naki-fiesta ang mag-amang Jhong Hilario at Sarina. Halos taon-taon na ngang inaabangan ng mga taga-Barangay Bangkal ang inihandang performance para sa kanila ng mag-amang Jhong Hilario at ang napaka-cute at napakabibong anak nito na si Sarina na nagbibigay kasiyahan sa kanilang mga taga roon tuwing fiesta. Bukod naman kina Jhong at Sarina Hilario ay naki-fiesta at nakigulo din ang aktres at TV host na si Bela Padilla sa Barangay Bangkal. Narito panuorin natin ang mga bidyong naibahagi.
They want more. And what are you going to do?
Dance.
Gusto mo mag-sample ng sayaw? Are you ready? <laughs> Pumipwesto pa eh. <laughs> Pumipwesto pa eh. O, sige. Para sa madlang people ng Barangay Bangkal.
태양이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
I love you, Bangkal. You want more?
They want more. And what are you going to do?
Dance.
Gusto mo mag-sample ng sayaw? Are you ready? <laughs> Pumipwesto pa eh. <laughs> Pumipwesto pa eh. O, sige. Para sa madlang people ng Barangay Bangkal.
태양이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
Palakpakan natin, Sample Princess Sarina!
Thank you, Madlang people. I love you, Madlang people. Please watch my YouTube channel, guys. Thank you for following me, guys. Happy Fiesta! Good night. Pogi si Daddy.
Magaling na bata. O, babay ka na.
Guys.
Flying kiss.
Ayo!
Thank you.
Once again, palakpakan naman the Sample King and the Sample Princess!
Okay. Hindi pa natatapos dyan ang kasiyahan natin dahil meron tayong inimbita para bumati sa inyo from Showtime. Isa sa mga naggagandahang mga host ng Showtime. Isa sa mga magagaling na aktres ng Pilipinas. Isa sa mga magagandang mukha sa showbiz. Palakpakan natin, Bela Padilla!
It's whatever, it's whatever you like.
Hi guys! What's up? What's up, mga Grabe! Ang dami pala taga-Bangkal. <laughs> Bangkal lang ba to? May mga dumayo dito, no? Sino po yung mga taga-Bangkal? Okay, umalis na po yung mga hindi taga-Bangkal. Joke lang. <laughs> Joke lang, lahat po welcome dito. May mga dalang pangako taga Quezon City. Charot. Ayan, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Actually, nakifiesta lang talaga ako kasi gusto ko po makikain ng lechon sa taas. <laughs> Hello! Hello, hello. Ayan. How is everyone? Masaya po ba? Sino po nanood ng Showtime kaninang tanghali? Mabuti po yan. Napakaganda. Ang galing-galing po ni Carmel kanina, no? Tsaka ni Thor. Grabe. Ano feeling? Nasaan? Ay, ito pala si Carmel tsaka si Thor. Ay, narinig nila, nakakainis.
Oh, what will you say to madlang people?
What's up, my young people?
Ba't parang mahina? With energy, let's go!
What's up, my young people?
O, batiin mo sila.
Happy Fiesta.
Anong gagawin? Anong gagawin? Gusto niyo ba mag-sample to? Gusto niyo ba?